Ang bihira naman. Oy, teka lang! Teka lang, gising nga! Gising ka dyan! Bangon ka! Lasing ka na naman? Kagabi ka pa inom ng inom ah.
Boss, wala to, boss.
Anong wala? Ano bang ginagawa mo sa buhay mo? Pati trabaho mo, naapektuhan na.
Boss, gusto ko lang makalimutan yung problema ko, boss eh.
Ay naku, hindi bisyo at alak ang solusyon dyan.
Boss, di na maulit, boss. Last na to, boss.
Eh, hindi na talaga mauulit. Dahil tanggal ka na.
Boss, last na to.
Ha? Kunin mo na lahat ng mga gamit mo, ha? Wala ka nang babalik ang trabaho dito, naintindihan mo? Kunin nyo na. Ayoko na makita pagmumukha niya.
Boss, boss, wag na akong ganyan naman, boss. Boss, last na talaga, boss. Ligpit ko naman eh.
Tara na, Tekla.
Hindi, sandali. Sorry naman ako, boss eh.
Tara, hatid ka na namin sa labas. O tara na, hatid ka na namin sa labas.
Pagkatapos niyang mawalan ng trabaho, nagpasya si Tekla na bumalik sa probinsya at dalawin ang kanyang amang matagal na niyang hindi nakapiling.
Unsa ba imong plano, Romeo? Kanus-a ka mabalik sa Maynila?
Tay naman, kakauwi ko lang dito. Paalisin mo kaagad ako. Grabe ka naman sa akin. Hindi mo ba ako na-miss?
Mahimo ba itong hindi kita mamiss? Anak kita. Way adlaw na hindi kita naisip. Usa sa pinakamasakit na akong gibuhat ay itong gihatag kita sa imong lolo. Alam ko na di ko kayang buhayin kayong lahat nun. Kaya kahit na mahirap, kahit na masakit, pumayag ako na kunin ka na lang ng lolo mo. Dong, hantod karon, dala-dala ko ang sakit ng desisyon kong yun dito. Diri ba? Diri sa akong kasing-kasing. Pero di ako nagsisisi sa akong desisyon. Alam mo kung bakit? Kasi noon pa alam ko na di ka man bagay dito sa bundok. Noon pa alam ko na iba ang kapalaran na nakalaan para sa imo. Noon pa alam ko na mas malayo ang imong mararating. Pasensya ka na doon, ha? Pero kahit hindi tayo nagkasama, kilalang kilala pa rin kita.
Alam ko na, kusog ka kaayo. Matapang ka ba? Buo ang loob mo. Lahat ng gusto mong gawin, kaya mong gawin eh. Pag may ginusto ka, tanan gyud imong buhaton para matupad nimo ba? Alam mo, believe kaayo ko nimo. Para yun sa iyong pagskwela, sa sariling sikap, makagraduate ka. Katong gusto kang muadto sa Maynila, kahit wala kang katabang, karating ka sa Maynila. Alam jud nako na kayang-kaya mong bumangon ulit, nanak. Balik na dito sa Maynila. Kahit na gusto ko dito ka sa akin, eh wala naman akong magawa para sa'yo. <laughs> Ikaw lang ang pwedeng gumawa niyan. Sarili mo lang paa. Kaya nga, bilib na bilib ako sa iyo eh. Ayuha ang imong buhay na. Sige lang. Laban lang ka. Kay mamantay magawa diri. Ako diri na lang ko, ikaw doon ka. Puntahan mo yung anak mo. Ayuha ang imong buhay. Hindi lang yung sa'yo, pati yung sa anak mo. Huwag mo akong gagayahin. Ayaw, Jude. Ayaw, Jude. Na mabuhay ang anak mo na hindi kayo nagkakasama. Yan ang isa sa pinakamalaki kong pagkakamali. Patawarin mo ko, anak, ha? Pero mas importante, patawarin mo ang sarili mo. At gawin mo ang kailangan mong gawin. Sige na. Tay.
Salamat pa rin, tay, ha? Maraming, maraming salamat, tay.
Sinunod ni Tekla ang payo ng kanyang ama at bumalik siya sa Maynila. Sa pagkakataong ito, pursigido na siyang ayusin ang kanyang buhay. At sa kabutihang palad, kusa na ring lumapit ang grasya kay Tekla.
Sige lang, go.
Bakit wala kang jowa? Umasa ka pa sa itsurang ganyan.
Ay, sorry. Sorry, sorry. Ay! Ay! Lang.
Hello?
Hello, Tekla. Hello? Si Donita Nose.
Hello, Mama. Mama Donita. Oh.
Bakla ka, hirap na hirap ako hagilapin yung number mo. Palit ka ng palit, kakaloka ka. Ano, okay ka na ba?
Ay, yes naman, Mama. Ito, nakabawi-bawi na, bagong buhay na. Ano, may racket ka ba sa akin?
Hindi lang racket to, te. Ha? Bongga to. Kasi si Kuya Will ang papahanap ng mga komedyante maglalaro sa Wowowin. Ano? Carry ka ba? Hello? Hello, bakla?
Please welcome Super Tekla!
Yes! Hello!
Paano ka napunta ng Metro Manila?
Actually, Sir Will, 16 kami magkapatid. Nangarap kaming makarating na Maynila.
16 kayo, magkakamukha ba kayo?
Ako lang po may itsura. Sir Will, lalaki po talaga ako. Totoo. Wala pong halong biro yan. Lalaki po ako. I've been married for 10 years. Babatiin ko lang po siya. Mahal na mahal kita, Lando. Hindi, kidding aside, gusto ko lang pong batiin.
Kita side ah.
Ito, Sir Will, totoo po talaga. May asawa po ako, nasa Jeddah ngayon, si Miss Irene Gonzalez. May baby po kami isa, 8 years old. In real life po ha, totoo. Naghiwalay na kami for 3 years. Gusto ko lang batiin yung baby ko. Nagpapasaya kami ng libo-libong tao, pero sorry, Kuya Will.
Okay lang, okay lang. At least sa'yo.
Di ba lalong pumangit, di ba ang saya nyo?
Bakla! Bakla ka! Mama!
Ma!
Ano na?
Anong nangyari, Ma?
Naku, ito na. Nakausap ko si Kuya Will. Gusto niya kunin regular sa Wowowin.
Okay. Totoo. Matotoo ba yan, Ma?
Oo.
Salamat, Ma!
Oo, hindi kasi tumutuwa lahat sa iyo itong to. Si Kuya Will, yung EP namin, yung staff, lahat mga tao sa studio, grabe. Nakita mo reaction nila, di ba? Nakita mo naman yun, te.
Mama, okay lang ba kay Kuya Will kahit ganito? Ako yung nakaraan ko ba? Baka pag nalaman niya, baka ayaw na niya.
Nasabi ko na lahat sa kanya kung ano man yung mga pinagdaanan mo. Ang mahalaga, gusto niya bigyan ng pagkakataon para ma-improve mo sa sarili mo na kaya mo na. Diba? Yun ang importante dito. Ito na oras para harapin mo ang buhay mo ngayon. Patunayan mo sa lahat ng taong nanira sa'yo, sa lahat ng taong tumapak sa'yo, na kaya mong gawin yan.
Kaya mo yan, te, ah. Andito ako, tutulungan kita.
Thank you, te.
Tutulungan kita, ah.
Maraming salamat, te. Maraming salamat, ma, ha. Tinawagan mo ako.
Okay lang, te. Diyos ko, kahit pangit ka, tutulungan kita.
Ano po, okay lang ba kay Kuya Will? Pangit ako. Kasi ikaw ang ganda-ganda mo, ma, eh.
Oo. Yun ang hinahanap niya. Sawa na siya sa maganda, kaya gusto niya yung tulad mo naman. Ano ka ba?
Sumisikat pala, pangit, mano.
Okay lang yan, ha? Te, maniwala ka lang sa akin, ha?
Matulungan mo ako, ma.
Akong bahala sa'yo. Makinig ka lang sa akin, okay?
Thank you po, thank you. Oh, tay, oh.
Oh.
Oh, I'm back. Oh. Gusto mo ba nito?
Uy, murag lami.
Tikman mo to. Oh, lami talaga yan.
Sana?
Oh. Ayan.
Kuy.
Alam mo kung bakit? Tuwang-tuwa sa akin si Kuya Will. Gusto ko maging regular doon sa show niya.
Hawa ba?
Daily. Oh.
Wow!
Diba?
Eh si Ira.
Si Ira, nakita ko na yung anak ko, tay.
Oh. Oh. Hmm.
Ay, ang ganda-gandang bata. Buti tinulungan ako ni Jessica Soho.
Oh.
Oo, ang ganda, tay. At ang bibo-bibo. Ulitin ko, maganda, tay, ha?
Talagang may maganda talaga.
Maganda, tay. Oo.
Ay, di manang-mana sa akin siguro. O sige na, sa'yo na lang.
Hindi, tay. Sige, sa'yo na lang. Hindi rin ako maniwala kung sa akin nagmana yun, bata, eh.
Ikaw talaga.
Fair lang talaga si God, eh.
Mm.
Oo. Ako, grabe. Alam mo, tay, sama ka naman sa akin sa Manila.
Mm.
Manood ka naman ng show para maging proud ka, mag-enjoy ka naman doon, eh.
Alam mo, anak, dati pa naman ako believe sa imo. Hindi naman dahil sikat ka ngayon. Pero dahil alam ko na kahit anong laban ng buhay, kaya mong lampasan eh. Pinagmamalaki kitang anak nako. Pero, teka lang, kasi sige lang sigag ingon ba na bayot ka daw? Ano ba yan? Totoo ba? Lalaki ka ba o bayot?
May ebidensya ka ba, tay? <laughs> Secret. Hindi, tay.
Oh.
Sabihin ko talaga. Tay, dapat alam mo kung ano ako. Ikaw ang gumawa sa akin, di ba? Di mo ba ako tunay na anak? Aminin mo, tay. Hindi, sige. Aminin ko sa'yo kung ano ko, tay, ha?
O sige.
Isa akong Sirena. Sirena Unigra.
<laughs>
<laughs> Tapos sinumpa ako, tay, kasi dati yung past life ko, may inapi yata akong tao.
Oh.
Kaya ganito naging itsura ko. Pero talaga dati akong pinakamagandang sirena sa ocean.
Bumalik siya.
Napakaswerte mo.
Alam mo, Tita Mel, yung kinikilabutan ako.
Napakaswerte.
Wala, dati tumatanggap na lang ako ng ano, kumbaga yung baratelya na yung labanan ng racket.
Kahit saan.
Oo.
Kumita ka lang kahit konti, ano.
Kumita.
Pero ngayon, syempre, maganda-ganda na. At maayos na naman.
Ibinalik ni God lahat.
Pinalik ka, binigyan ka ng isa pang pag-asa.
Oo. So, nagkita kami sa isang programa na di ko rin alam na sinurprise ako.
Kamusta anak mo? Oo.
Dun, oh, halos sumabog ng dibdib ko nung Tita Mel.
Happy? Happy ka? Nakita mo siya? Ano?
2 years kaming hindi nagkita.
Hindi nagkita?
3 years di kami nagkita.
Oo.
Tapos ang laki-laki niya na. 5 years old kasi kami nawala siya. 3 years.
Aha, aha.
Sobrang masaya ngayon po.
So, huling tanong ko, kung babalik si Irene,
Ay, siguro mas
ano? Ano siguro?
jackpot yun, Tita. <laughs> Yeah, I'm looking, yes, love ko siya, mahal ko siya.
Wow! Forward to that, ha, na dadating ang panahon, mabubuo ulit ang inyong pamilya.
Sobra. Pero isa lang sabi niya, makita ko munang stable ka, yung ayaw ko sa'yo, kailang mawala yan. Babalik kami ni Ira sa'yo.
Wow!
Kaya yun yung binibuild ko ngayon, Tita Mel.
Talaga.
So, thank you po.
And I am so happy. Santek sana ha, talaga, hay, pagdasal natin.
Apo. Yes.
Pagdasal natin, walang pinakamaganda kung hindi mabuo ang iyong pamilya.
Correct. Sana nga, Tita Mel eh. Para pagpakasal dito.
Ha? <laughs> Mapapakasal talaga.
<laughs> Oo. Diyos, pakakasalan ko yun, Tita Mel.